Kaya mo bang maging maliit upang maging malaki ang Diyos? Magandang araw mga kaibigan. Ako si Edwin Cano, taga Niskayuna, New York. Tayo nang magpatuloy sa landas ng pag-asa. Sa Gospel reading ngayon, Marcos chapter 10 verses 13 to 16, dinala nila kay Jesus ang maliliit na bata upang mahipo niya. Ngunit sinaway ng mga alagad ang mga nagdala sa mga bata. Subalit lubhang nagalit si Jesus nang makita ito. Sinabi niya sa kanila, "Pahintulutan ninyong lumapit sa akin ang mga bata at huwag niyo silang hadlangan. Sapagkat sa mga katulad nila, nauukol ang paghahari ng Diyos. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, ang sino mang hindi tumanggap sa paghahari ng Diyos tulad sa isang maliit na bata ay hindi makakapasok doon sa anumang paraan." Nang makalong ni Jesus at maipatong ang kanyang mga kamay sa mga bata, pinagpala niya sila. Ulitin ko lang ang verse 15 at dito ituon ang ating pagninilay. Ang sino mang hindi tumanggap sa paghahari ng Diyos ng tulad sa isang maliit na bata ay hindi makakapasok doon sa anumang paraan. Kaibigan, di ba naging maliit na bata ang Panginoong Hesus, ang ating Diyos? Si Jesus, Diyos na nagkatawang tao, ay naging sanggol o baby, naging bata, kasama ni Santa Maria at San Jose. Naging sandalan o umasa ang sanggol o ang batang si Jesus kay Maria at kay Jose. Tulad ng mga bata sa Gospel reading, dinala nila Jose at Maria si Jesus sa mga lugar, sa Bethlehem, sa Jerusalem, sa Ehipto, sa Nazareth. Bilang maliit na bata, naging masunurin si Jesus sa kanyang inang Maria at sa kanyang foster father o ama-amahan na karpinterong si Jose. Inaanyayahan tayo ni Jesus na tanggapin ang paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata sa buhay natin. Maging maliit upang maging malaki ang Diyos sa buhay, sa puso natin. Maging sandalan ang Diyos sa ating pamumuhay. Sumandal sa kanyang kalakasan, hindi sa ating sarili. Umasa sa kanyang grasya, hindi sa ating makakaya. Magdepende tayo sa kanyang mga salita at pangako. Ialay sa kanya ang ating mga plano.
Dadalhin tayo ni Jesus sa kanyang kaharian kung mabubuhay tayong tulad ng isang maliit na bata, sumasandal at umaasa sa Kanya, sa Kanya lamang. Gaya ng mga bata sa gospel reading, madalas hindi natin kayang dalhin ang ating sarili dahil sa problema sa kalusugan, gusot sa pamilya, o pagkukulang marahil sa pera. Lumapit kay Jesus tulad ng isang maliit na bata. Siya ang ating mabuting pastol na masayang papasanin tayo, dadalhin tayo sa kanyang mga balikat. Kapatid, dadalhin niya tayo. Maging maliit na batang masunurin sa Diyos. Gaya ni Jesus na naging maliit na bata, sumunod tayo sa Kanya at sa ating pananampalataya, lumawak sa karunungan at lalong maging kalugod-lugod sa Diyos. Sundan natin ang mga hakbang ni Jesus. Tahakin natin ang masikip na daan patungo sa kanyang kaharian. Kapatid, tanungin natin ang ating sarili. Kaya ko bang maging maliit upang maging malaki ang Diyos sa aking buhay? Sumasandal, umaasa, at nagtitiwala ba ako kay Jesus ng buong puso at buong isip? Gaya ng maliliit na bata, nagiging masunurin ba ako kay Jesus? Amen. Kaibigan, maging maliit upang maging malaki si Jesus. Pag-share mo itong video o mensahe ng simpleng gospel reflection na ito sa iyong pamilya, sa mga anak, sa mga bata, o sa iyong mga kaibigan. Laging tandaan, ang salita ng Diyos ating pagnilayan, sa ating pamumuhay, ating patunayan. God bless.